Anak! Papi! Papi! Papi anak! Papi! Papi anak! Papi! Papi, naunsa ka anak? Anak! Anak! Naunsa ka anak oy? Anak! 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 Uy, <laughs> kasigang mata. <laughs> Kaborito nimo anak oy. <laughs> Giprank nimo sa mama? Ha? <clears throat> Giprank nimo sa Mama Lisa anak ko? Maayo na kay nimo prank akong anak da. Say good morning to your viewers. Hello guys, maulan na umaga. So, today is July seventeenth, two thousand twenty-five. Araw ng Huwebes. So ayan guys, wala pa pong kain si Papi. Time check here is around eight A M. So mamaya ko na po sila pakakainin guys kasi maulan pa guys. Yung ina niya at kapatid niya sa labas is nandoon po. Maulan pa mga palangga. So mamaya ko na lang po sila pakainin. So good morning, good morning. Good morning, good morning guys. Happy, happy Thursday everyone. So for today's episode ni Papi guys, ayan, giprank ko ni Papi mga palangga. So um, uh, si Papi guys, marunong nang mang-prank sa akin. So ayan, nakabuka naman po ang kanyang mata. <laughs> Good morning, good morning. Happy blessed Thursday everyone. Maulan na umaga dahil may bagyo mga palangga. Ayan, katatapos ko lang po mag, ano, mag half bath. Hindi po ako naliligo guys kasi ano, malamig. <laughs> Malamig po. So ayan, sinamahan ko po si Papi dito sa loob ng bahay. So mamaya ko na po siya pakainin. Good morning! Ayan po si Papi guys, oh. Napakabait nitong asong ito guys. Palagi lang nandito sa loob ng bahay. Anak, bless mama anak. Wala nagparaig oy. Bless ni mama. Taga Santo anak. Hala ay kagwapo oy, bisag nagparaig. <laughs> Sus, pagkagwapo naman nimo anak oy. Pagkabuutan. Hmm, kuha na tos muta. Say good morning to your viewers anak. Sige na anak. Say good morning. Oh, mag-good morning kas imong viewers. Oh, mag-good morning ang bata. Bless again. Taga Santo iho ko. Pinangga kay ni mama. Nagsige pa bitag uwan anak. Oh, grabe kay uwan anak ay. Oh, bagyo manggod anak. Hmm, Unya anak, mag magkuan ta anak, maghuwat-huwat ta anak, basin na maglibod og sudan anak, magpalit ta. Kanang init kaayong sabaw anak, kay tugnaw maron anak. Oo, tugnaw kay ron anak. Grabe gyud anak papi ko. Grabe gyud tugnawa gyud. Oh, lagi tugnaw gyud ay. Oy, tikungkong ang bata. <laughs> Nagtikungkong intawon akong anak guys. Uy, gitugnaw intawon ni si Papi guys. Oy, pantabangi ni guys. Ayan guys, pinailaw ko po yung ano, ilaw mga palangga kasi madilim po dito. Madilim kasi guys, makulimlim sa labas, maulan. Dahil may bagyo po mga palangga. So, ayan si Papi guys, hindi ko pinalabas kasi maulan. Maulan talaga guys. So, mabuti nandito lang Papi sa loob ng bahay. Kasi ano, maulan, madulas ang daan guys. Talagang madulas. So, mamaya ko na palabasin si Papi kapag may araw na mga palangga. Dahil po, uh, marami ding sasakyan dumaan ngayon kasi yung mga estudyante guys is pinauwi dahil po sa bagyo. Pero hindi naman po kami tinatamaan dito ng bagyo.
So mga estudyante ngayon guys, uh, may balita na pinauwi dahil walang klase. So kaya maraming sasakyan na dumaan na naman. So good morning! Ito lang po muna ang update ni Papi. I love you all mga palangga. Love you, love you all.
Yan. Thank you for watching everyone. Happy blessed uh, Thursday everyone.